Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lalaking nakakulong sa madilim na selda. Habang may liham siyang sinusulat para sa isang taong hindi niya alam kung mapapatawad pa siya. Pero bago niya matapos ang unang linya, may boses na biglang bumulong mula sa dilim. Isang boses na matagal na niyang inilibing sa nakaraan. At simula doon, bawat salita ng liham ay nagiging panganib. Bawat letra ay naglalabas ng sikreto na maaaring magwasak ng buhay ng taong mahal niya. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na nakatago sa liham na ito, kung sino, sinong pangalan ang hindi niya dapat banggitin, at bakit may aninong sumusubaybay sa bawat galaw niya sa bilangguan. Pakinggan ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentong puno ng misteryo, pag-ibig, at mga sikretong unti-unting sumasabog sa gitna ng dilim, subscribe na ngayon. At i-comment mo kung anong kwento ang gusto mong isunod. Dahil ang susunod na lihim, baka ikaw ang makaalam. Sa unang sandali pa lang ay maririnig na ang punit-punit na hinga ng isang lalaking hindi makita ang araw, habang isang liham ang nanginginig niyang sinusulat sa malamig na mesa ng bilangguan. At sa bawat hampas ng ballpen, parang may humahabol sa kanya, isang tanong na hindi niya masagot. Bakit ngayon niya lang nasabi ang lahat? At kanino niya talaga sinusulat ang liham na ito? Sumisirit ang ilaw mula sa sirang bumbilya, umikot, kumikislap, nagbibigay ng kakaibang takot na parang may mata sa dilim. Hinawakan niya ang papel. Huminga ng malalim. At sinimulan. Mahal kong Anong. Kung nababasa mo ito, ibig sabihin hindi ko na kayang sabihin ng harapan ang mga katotohanang matagal kong kinubli. Nanginginig ang kamay niya habang sinusulat ang pangalan. Sa labas ng selda, maririnig ang mga bantay na waring laging nagmamasid. Sa loob ng selda, amoy kalawang, pawis, at takot. Muli siyang sumulat. Naalala niya ang amoy ng hangin sa Quiapo tuwing tanghali, ang mga tindero ng prutas sa palengke, ang mga batang naghahabulan sa kalsada. Naalala niya si Anong, nakasuot ng dilaw na pamaypay skirt, nakangiti habang may hawak na saging na saba na para bang iyon na ang pinakamasarap na merienda sa mundo. Pero sa gitna ng mga alaala, may isang hindi niya makalimutan. Isang gabi sa Tondo, habang umulan at tumatama ang ulan sa yero na parang maliliit na bala, may nangyaring hindi niya masabi kahit kanino. At iyon ang dahilan kung bakit siya napunta rito. At bakit ngayon lang siya sumusulat. Huminto siya, pinakinggan ang tunog ng mga yabag sa pasilyo. May parating. O baka inisip niya lang. Pero sa bawat segundo, parang papalapit ang katotohanang matagal niyang iniwasan. Pinunasan niya ang luha ng hindi sinasadya. Hindi siya umiyak. Hindi siya dapat umiyak. Mahal kong Anong. May isang taong kailangan mong hanapin. Isa siyang. Biglang lumamig ang hangin sa loob ng selda. Parang may tumayo sa kaniyang likuran. Parang may aninong gumuhit sa dingding na hindi niya dapat makita. Napatigil ang kamay niya. Kumakabog ang dibdib.
At bago pa niya maituloy ang salita, may narinig siyang mahinang bulong mula sa kabilang selda. Isang boses na matagal na niyang hindi naririnig. Boses na akala niya ay matagal nang nawala. Hindi mo dapat sinusulat yan. Napakapit siya sa mesa. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makasigaw. At ang liham na nasa harap niya, ang liham na para kay Anong, biglang nagmistulang panganib. Dahan-dahan niyang nilingon ang pinanggalingan ng boses, dahan-dahan niyang nilingon ang pinanggalingan ng boses. Pero wala siyang nakita maliban sa rehas at ang bahagyang pag-alon ng dilim. Para bang may huminga doon, pero hindi dapat magkaroon na kahit sino. Ang bantay ay nasa dulo pa ng pasilyo. Ang mga preso tahimik. Ngunit ang boses, kilalang kilala niya. Muli siyang humarap sa mesa. Tinitigan ang liham. Pero hindi na niya magawang ituloy ang sulat. Ano ang alam ng boses na iyon? Bakit ngayon lang ito nagpakita? Sa gabing handa na sana siyang aminin ang lahat. Nagsimulang umambon sa labas ng bintanang may kalawang. Pumapatak ang ulan sa sementong sahig. At ang bawat patak ay nagpapalala ng alaala. Ang gabing iyon sa Tondo. Ang sigaw. Ang anino. Ang dugo. Ang pangakong hindi natupad. Humigpit ang hawak niya sa ballpen. Nagpatuloy siya sa pagsulat, pilit man. Mahal kong Anong. Kung may magtanong sa'yo tungkol sa gabing umalis ako, huwag kang sumagot. Huwag kang maniniwala kahit kanino. May bagay na kailangan mo lamang marinig mula sa akin. Muling kumaluskos ang kabilang selda. Hindi na ito bulong. May mga daliri na ngayong dumidikit sa rehas. Payat, maputla. Parang hindi tao. At nang magsalita ito, mas malinaw, mas malapit, mas kilala, parang boses ng taong pinakakatakutan niya. Hindi mo sinabi sa kanila ang totoo. Kaya ka nandito. Napatras siya. Napaupo. Halos mabitawan ang ballpen. Hindi niya alam kung multo ba iyon, alaala, o konsyensya niyang matagal nang bumibigat. Pero ang totoo, ang taong iyon, ang tinig na iyon, ay may kinalaman sa lihim niyang itinago kay Anong. At iyon ang lihim na kailanman ay hindi niya naamin. Huminto ang ulan. Sumipol ang hangin. At sa dulo ng pasilyo, may bantay na naglakad papalapit. Matapang niyang kinuha ang liham. Isinuksok sa ilalim ng manipis na kutson, para hindi makita ng kahit sino. Pero bago pa tuluyang makarating ang bantay sa harapan niya, may isang tanong na biglang pumasok sa isip niya. Isang tanong na mas nakakatakot kaysa sa dilim. Sa lahat ng taong maaari niyang sulatan, bakit si Anong? Bakit siya ang gusto niyang malaman ang katotohanan? Bakit siya lang ang maaring makapagtubos sa kanya? At bago pa niya masagot ang tanong na iyon, naramdaman niya muli ang presensya ng anino sa likuran. Mas malamig, mas mabigat. Parang may nakatitig sa batok niya. Pagbaling niya, walang tao, walang boses, walang anino. Pero may isang bagay na naiwan sa semento. Isang maliit na papel, parang napunit mula sa lumang notebook. Hindi niya alam kung paano ito nakarating doon. Hindi siya lumapit.
Hindi niya maigalaw ang mga paa. Unti-unti niyang binasa ang nakasulat mula sa malayo. Sa ilalim ng kumukurap na ilaw. Huwag mong ipagpatuloy ang liham. Alam ko kung ano talaga ang nangyari. At alam kong hindi siya ang dapat mong sulatan. Dahan-dahan siyang lumapit sa papel. Tila bawat hakbang ay may bigat ng sampung taon. Namilog ang mata niya nang mas malinaw na mabasa ang sulat. Ang sulat na hindi niya alam kung sino ang nag-iwan. Pero alam niyang hindi yon basta-basta. Hindi siya ang dapat mong sulatan. Hindi siya ang dapat mong sabihan ng katotohanan. Ang hinahanap mo, naghihintay pa rin. Parang humigpit ang hangin sa paligid. Ang dibdib niya, kumakabog na parang tatakbong kabayo sa kalsada ng Quiapo. Sino ang tinutukoy? Sino ang naghihintay? At bakit mas alam ng papel ang katotohanan kaysa sa kanya? Naupo siya sa gilid ng kama, pinilit pakalmahin ang sarili. Pero habang nakatingin siya sa rehas, parang lumalapit ang dilim. Parang may gumagalaw sa pagitan ng liwanag at anino. Muli niyang kinuha ang liham para kay Anong. Tinitigan niya ang pangalan. At sa unang pagkakataon, agad niyang naramdaman na baka nga mali ang lahat. Hindi dahil hindi niya mahal si Anong, kundi dahil may mas mabigat pang dahilan kung bakit siya nakakulong. May mas malalim pang sugat na hindi pa nakikita. Mahal kong Anong, kung sakaling hindi mo ito matanggap, patawad. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Natigilan siya. Mas lumakas ang yabag ng bantay. Parang palapit ng palapit. Parang may binabantayan talaga. O baka may alam din siya. Baka hindi lang liham ang gusto nila makita. Baka ang katotohanan mismo na itinatago niyang matagal. Sinubukan niyang ipikit ang mga mata para hanapin ang sagot sa loob niya. Naalala niya ang mukha ng isang batang umiyak sa kanto ng Abad Santos. Ang tunog ng sirena. Ang pagtakbo. Ang pagdulas ng kamay niya sa dugo na hindi niya alam kung kanino. At sa lahat ng iyon, may isang mukha na hindi niya masukat kung sino. Isang mukha na naghihintay. Pagmulat niya, andun na ulit ang anino sa kabilang selda. Tahimik. Nakatayo. Parang inaabangan siya. Hindi mo matatapos yan kung hindi mo sasabihin ang tama. Mahina pero malinaw na sabi ng tinig. Napakapit siya sa papel. Nanginginig. Pero hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niyang tama ang anino. Alam niyang may taong hindi niya sinulatan. Taong dapat niyang kausapin. Taong may kailangan siyang liwanagin. At habang palapit ang bantay, habang lumalalim ang gabi, habang bumibigat ang katahimikan, isang tanong ang dahan-dahang umangat sa isip niya. Isang tanong na matagal nang naghihintay ng sagot. Isang tanong na pilit niyang tinakasan simula nung gabing iyon. Kung hindi si Anong ang dapat pagsulatan. Kung hindi siya ang dapat tumanggap ng katotohanan. Kung ganon, kanino niya talaga sinusulat?
Ang liham ng pag-ibig mula sa bilangguan, huminga siya ng malalim. Tinignan ang liham. At sa unang pagkakataon simula nang masulat niya ang unang linya, narinig niya ang tibok ng puso niya na tila nagbibigay ng direksyon. Hindi na takot. Hindi na pag-iwas. Kundi pag-amin. Maingat niyang inilapit ang ballpen sa papel. Hindi na nanginginig ang kamay niya. Hindi na lumalabo ang paningin. Para bang ang buong selda ay tumahimik. Pati ang aninong matagal nang nakamasid. Pati ang kulangot na ilaw sa kisame. Pati ang yabag ng bantay. Lahat ay huminto para marinig ang susunod na salita. At doon, sa gitna ng katahimikan, sinulat niya ang tunay na pangalan. Mahal kong Eira. Ikaw ang dapat makaalam ng lahat. Kasabay ng pag-agos ng tinta, bumalik ang alaala ng gabing iyon. Ang batang umiyak sa kanto. Ang pagtakbo niya. Ang pagtalon niya sa pagitan ng panganib at kawalan. Ang pagtulak niya kay Eira palayo sa pinsalang dapat para sa kaniya. At ang ending na matagal niyang ikinahiya. Siya ang nabansagang salarin. Siya ang dinamayan ng gabi. Siya ang nagdala ng kasalanang hindi naman sa kaniya. Pero sa likod ng lahat, nakatayo si Eira. Naligtas. Buhay. At walang alam na siya ang naging dahilan ng sakripisyo. Nilagay niya ang ballpen sa gilid. Hindi niya sinira ang papel. Hindi niya itinago. Hinayaan niya itong makita ng mundo kung kinakailangan. Ito ang katotohanan. Ito ang dahilan. Ito ang liham. Paglapit ng bantay, tumingin siya ng diretso. Hindi na siya nagkubli. Hindi na siya nagduda. Tinuro niya ang liham. Ipadala mo ito sa tamang tao ngayong beses. Tahimik ang bantay. Pero kinuha niya ang liham. Tumingin sa kanya ng may pag-unawa. At tumango. Walang salita. Walang sermon. Walang galit. Isang simpleng tango na parang nagsasabing, tapos na ang takbuhan. Habang naglalakad ang bantay palayo, dinala ang liham. At sumama sa dilim ng pasilyo. Narinig niya muli ang boses na matagal nang nakamasid. Yan ang dapat. Ngunit ngayong sinabi na niya ang katotohanan. Ang aninong iyon. Ang boses na iyon. Unti-unti nang naglalaho. Hindi dahil multo ito. Hindi dahil preso ito. Kundi dahil matagal na itong bahagi ng bigat ng puso niya. At ngayong nailabas na ang lahat, wala na itong dahilan para manatili. Humiga siya sa makitid na kama. At sa unang pagkakataon, ramdam niya ang katahimikan na hindi nakakatakot, kundi nagpapalaya. Sa labas, narinig niya ang mahinang kuliglig, ang pagaspas ng hangin, at ang malayong tunog ng Maynila na parang unti-unting gumagaan. Hindi niya alam kung kailan siya lalaya. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ni Eira ang liham. Pero alam niya ito. Sa wakas, nagsimula na ang tunay na pagtatapos ng bigat na kinikimkim niya. At sa loob ng malamig na bilangguan, ngayong tahimik na ang anino, siya ay nakangiti ng mag-isa.